May pulis naman tayo eh. May kaya nila yung trabahong yan.
What's up, mga ka-viewers? Mga ka-viewers, papayag ba kayo na pasukin ng ICC ang bansa natin para imbestigahan yung mga kriminalidad nga nangyari dito sa bansa natin? Pero si Pangulong Bongbong Marcos lang po yung makasagot niyan kung papayag ba siya na papasok yung ICC dito sa bansa natin. Kaya panoorin po natin yung buong video na ito dahil tatanungin po natin si Pangulong BBM kung ano ang masasabi niya na papasok yung ICC sa bansa natin, kung papayag ba. Bago natin panoorin yung video, mga ka-viewers, meron lang ako i-promote, mga ka-viewers, no? Coach MB26 Vlogs, please subscribe po, mga ka-viewers, dahil isa po yan sa mga sponsor at supporters number one po natin. Maraming salamat po, mga ka-viewers. Tara, ano pang hinantay natin? Let's go! Mr. President, what can we say that ICC will come here in our country to investigate the killings and they have a proof on the killing? The killings former President Rodrigo Roa Duterte time?
This is not unusual. It's really a sense of the House resolution, just expressing or manifesting the sense of the House that perhaps it's time to allow or to cooperate with the ICC investigation. But there, as I have always said, there are still some problems in terms of jurisdiction and sovereignty. Now, if we can solve those problems, then that would be something else. But medyo fundamental yung mga question na ganun eh. Because if you're talking about the sovereign jurisdiction of the ICC, especially since we have withdrawn from the Rome Statutes a few years back, that brings into question whether or not this is actually possible. There is also a question, should we return under the fold of the ICC? So that's again under study. So we'll just keep looking at it and see our options are. Simple lang para sa akin, simple lang naman yung issue yan. Hindi naman siguro tama na ang mga tigalabas, mga dayuhan, ang magsasabi sa atin kung sino iimbestigahan ng pulis natin, sino ang aarestuhin ng pulis natin, sino ang ikukulong ng pulis natin. Hindi naman siguro tama yon. Dapat Pilipino lang ang gumagawa niyan. May pulis naman tayo eh, may NBI naman tayo, may DOJ tayo. Eh, kaya nila yung trabahong yan. And that's really where the conflict is.
Oh, kita nyo guys, hindi papayag si Pangulong BBM na papasok yung ICC dito sa bansa natin para imbestigahan yung mga patayan sa panahon ni Duterte. Dahil may pulis naman tayo para po sila ang mag-imbestiga. Di ba sabi ko na nga sa inyo guys ni, yung mga Marcos may utang na loob kay Duterte dahil sa pagpalibing ni Duterte sa tatay nila doon sa may Libingan ng Bayani. Kayo, mga ka-viewer, ano ang komento nyo sa sinabi ni Pangulong BBM about po sa ICC na hindi siya papayag papasok dito sa ating bansa? Mag-iwan lang po ng komento, mga ka-viewers, hindi pa napag-subscribe, please subscribe para notify po kayo sa mga bagong upload natin. At maraming salamat sa lahat ng mga manonood ko. Thank you.